Ito na. Eh, dito, ano muna yan? Ano yan? Kinakain ko yan. Ito na po yung ating ano, mainit. May takip to eh. <clears throat> Ito lang ang langis. Kunti lang pala. Oh. Pero ayos na rin. Makakatulong na rin to. Ang bango. Mahiwagang langis ng tatlong mata, isang bibig. Ang tatlong mata, isang bibig ay mahiwaga at minsan lang din po ito, ano, <clears throat> minsan lang po tayo makakuha ng ganito na mayroong
Eh, <laughs>
ito. Mahirap po ang taglay nito. Malakas. Oh. Yan, kinain natin yun.
Parang matamis ba?
Mm, tama, masarap. Ito, tatlong mata, isang bibig na langis, mga people. Yan ang pinaka malakas sa lahat. Ano, people? Kaya, kung yan ay makapagpalimos ako ng konti nito, lagay natin sa maliit na garapa.
Amoy Milo.
Ah, sa mga may gusto lang.
Palimos.
Pero yung iba, ihahalo ko yan sa ano kasi mahiwaga yan. Yan ang pinakamahiwaga sa lahat. Okay, so P M P M na lang sa may interesado.